Mio Sporty na walang power guys. Gagawin natin electrical. Na-check ko na to. Wala rin, hindi rin umaandar pag wala siyang battery. Okay na to, na good na. May putol dito sa wire na puti papuntang regulator. Check ko na lang ito dito. Lumalabas na power mula dito sa ignition coil wire. Gaya pakik. Yan guys. Yeah. Palyado. Yeah guys. Yeah. Punta tayo dito sa C D I. Dito tayo mag-check. Yeah, ito na yung video. Okay guys, C D I. Step by step dito sa C D I. Simula tayo dito sa kulay orange galing ng ignition coil. Lagay natin ng clip. Yan yung clip niya. Lagay natin tong clip sa positive wire. Then dito sa ignition coil, dapat may lalabas na power dito. Dahil yung ignition coil ay ground. Yan, good siya. Tapos dito naman tayo sa black wire. Yan ay ground ng Yamaha. Dito tayo. Oh, wala siyang malabas na power. Wala siyang power dito sa black wire. Okay, pero tutuloy pa rin natin to. Hanapin naman natin yung live wire. Dito tayo sa ground clip. Itong live wire dapat may lalabas dito na power sa test light. Makuha yung test light niya. Yan, may power siya. Okay na. Power siya. Okay, itong dalawang wire ito ay pulsar. Ito ang wire ng pulsar. Lagyan natin ng C D I. Lalagay tayo ng ground. Ah. C D I. C D I, yeah. So, lalagay na natin ng C D I. Yan, mamaya na. Lalagay tayo ng wire. Dudugtungan natin, lalagyan natin ng ground mula sa battery. Di rin kumakarga to dahil may putol dito sa white wire. Dinugtungan ko na lang ng wire. Okay, check natin ulit yung ground ng punta C D I, black wire. Nagdugtong ako ng wire ga-, galing sa battery. Kung may power na ba dito? Yun, may power na. Lagay natin sa C D I.
May lalabas na power dito sa ignition coil wire. Natin eh. Kick na. Pa-kick. Okay guys, yan. Yun. Yun, may power na siya guys. Makuha ng maayos dito. Dali. Pamuya. Yan. Ito yung wire ng ignition coil. Yeah, kick, yeah. Yun. Yun, malakas ang power. Putol lang wire sa ignition coil. Ay sa wire ng ground papuntang C D I. Ilagay ko na itong spark plug cap ng mula sa ignition coil kung under na ba. Yan. Yan guys, nakalagay na. Testingin na natin ito kung under na. Under na. Yan, bitan itong wire. Kami ayaw.